Hindi naman talaga nagko-cause ng diabetes ang pagkain ng matatamis. So ito po yung brain natin and ito yung sugar na kinakain natin. Para makapasok yung sugar sa brain, kailangan ng tagabukas. Yun yung tinatawag na insulin. Ang insulin po yung tagabukas ng pinto sa brain para pag kumain tayo ng sugar, pupunta siya sa brain at magagamit ng buong katawan natin. According sa CDC, insulin resistance yung nagko-cause ng diabetes, hindi yung pagkain ng matatamis. So baka lumaklak na kayo ng soft drinks dyan. At ang nagko-contribute sa pagkakaroon ng insulin resistance, yung pagiging overweight, yung laging maghapon na nakaupo, paninigarilyo, at kung wala kang regular exercise. Pag nangyari yan, kahit anong gawin ni insulin, <clears throat> hindi niya mabubuksan yung brain, hindi makakapasok yung sugar sa katawan nyo, maiiwan ang sugar sa dugo, masisira yung mata nyo, at magkakaroon na kayo ng diabetes. Actually, kahit hindi ka kumakain ng matatamis, pero ikaw ay naninigarilyo, lagi kang nakaupo, matakaw ka sa mga processed food na mataas sa calories, at mabigat yung timbang mo, pwede ka pa rin magkaroon ng diabetes. Wala pong masamang pagkain, kahit cookies pa yan, kahit brownies. Ang pinakamahalaga lang po, bantayan natin yung dami ng kinakain natin, magkaroon ng regular physical activity, at tanggalin lahat ng bisyo. Sigurado, malayong magkaroon ka ng diabetes. So kung may kakilala kang matakaw sa matatamis, tag mo sila sa video na to.